Daan-daang residente sa Mamasapano, Maguindanao del Sur ang kinailangang lumikas sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan ng mga sundalo at teroristang grupo roon. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Naka-high alert ngayon ang mga otoridad sa bayan ng Mamasapano sa Maguindanao del Sur. Kaliwat kanan ng mga checkpoint. Patuloy kasi ang bakbakan ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF, Moro Islamic Liberation Front o MILF, pwersa ng kapulisan at mga sundalo. Ayon sa Mamasapano Police, nagsimula ang bakbakan ng tambakan ng teroristang grupong BIFF ang sasakyan ng mga pulis sa Mamasapano noong April 2. Isang pulis ang sugatan. Napag-alamang kaanak siya ng isang lider ng grupong MILF. Posibleng gumanti raw ang MILF at doon na nagsimula ang bakbakan.
Tinitingnan nating motibo is pwedeng land dispute or political po. Doon po nag-ugat lahat.
Simula noon, kabi-kabila na ang mga naririnig na putukan. Hindi bababa sa 5 ang namatay sa puwersa ng mga terorista. Umabot naman sa 1,000 pamilya ang apektado. Marami sa kanila nagtungo sa evacuation center sa takot na madamay sa gulo. Ang mga bahay ng ilan, sinunog ng mga armadong terorista.
Tatlong beses na po nagbakbakan dito.
So ngayon,
Pangatlo na po ito. Tapos hindi namin alam saan kami pupunta.
Sobrang hirap po ng sitwasyon namin ngayon kasi kapag nagbakbakan po sila, kinukuha nila yung mga lahat ng ari-arian ng bahay.
May panawagan din ang lokal na pamahalaan ng Mamasapano kay Pangulong Bongbong Marcos.
Calling the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Marcos Jr., to look into the situation of our area of responsibility in Mamasapano and the neighboring municipalities.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.